Hello everyone! Kumusta po kayo? For today's video guys is isi-share ko po sa inyo ang aking bagong update kung paano ako maglagay ng thumbnail sa aking mga video sa aking Facebook page. So sa una guys, yung sinishare ko sa inyo na kung paano maglagay ng thumbnail sa Facebook page gamit yung Creator Studio apps is hindi na siya pwede ngayon guys kasi wala na siya doon sa Play Store. So sa akin guys, ito na ang ginagawa ko ngayon. Ito na ang ginagamit ko ngayon sa paglalagay ng mga thumbnail sa aking video, sa aking Facebook page guys. So una guys, punta tayo sa Chrome. Type lang natin yung web.facebook.com guys. Tapos click search. Tapos hanapin natin sa right yung 3 dot at i-click natin yun guys. Hanapin natin yung desktop site, dapat i-check natin yun. I-click natin yung profile natin, then i-click natin yung page profile natin guys. At dito guys, scroll down natin, hanapin natin yung video natin na paglalagyan natin ng thumbnail. Ito na siya guys, click natin yung 3 dots sa gilid. At hanapin natin dito yung edit post. Click natin edit post guys. Then dito, hanapin natin yung video option guys, click natin. Click natin change thumbnail, then click natin upload image guys. Then click natin ulit upload image. Then dito hanapin natin yung thumbnail na ilalagay natin, click natin. Tapos dito click natin tong tags. Lagyan natin dito ng tags guys, depende sa inyo kung anong tags na ilalagay ninyo. Basta related doon sa videos ninyo guys. Sa akin yan lang inilagay ko guys. Mag-add pa tayo ng isang tags guys. Play.
Play YouTube music. Play YouTube music off screen. Yan lang nilagay ko guys. Sa inyo, depende sa inyo kung anong ilalagay ninyo basta related sa title guys. Then, lagyan natin ng title dito sa itaas guys. Ayan na guys. Click natin ulit yung tags guys kasi nawala yung unang nilagay natin. Maglagay tayo ulit dito ng tags guys. Click natin tong save sa baba guys. Then i-click natin ulit tong save. So ayan na siya guys, nailagay na natin yung thumbnail natin guys. So ganito lang ang paglalagay ng bagong update sa thumbnail sa Facebook page guys. Thank you for watching guys. Bye bye.